So, hi mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Meron pong nag-PM sa akin at nag-request na gawan ko daw po ng content yung pinagkaiba ng profile at saka yung page. Although na ito po ay naitapik natin doon sa ating live nakaraan. So, siguro hindi nakapanood yung ating followers na yon. Okay, so ito po, explain lang natin na mabilisan, okay? So, pag page po yung ginamit natin, medyo mas maraming tools tayo magagamit or mapagkakakitaan kasi nandiyan po yung star, nandiyan po yung ads on Reels, nandiyan po yung in-stream ads, nandiyan yung subscription, live ads, at saka bonuses, okay? So, meron po tayong 6 na tools na pwede pong i-unlock once na Facebook page po ang ginagamit po natin, okay? So, syempre, bago po natin yan ma-unlock, kailangan pa rin po natin na ma-meet yung 60,000 minutes of views at saka yung 5,000 followers mga kaibigan, okay? So, make sure po na na-unlock po natin yan. Kapag profile naman po yung ating pong ginagamit, so madali lang po makapag-reach, madali lang po na mag-gain natin yung 5,000 followers once na Facebook profile po yung ginamit natin, okay? So, sa Facebook profile po mga kaibigan ay meron lamang po tayong 5 tools na pwede po nating ma-unlock. Ito po yung star, tapos meron din po itong ads on Reels, meron din po itong in-stream ads, tsaka subscription at tsaka bonuses. Okay? So, meron pong nawala yung live ads dito po sa profile. Okay? So, kung tatanungin ninyo ako mga kaibigan kung alin ba yung magandang gamitin doon sa dalawa ay I suggest and highly recommend po sa inyo, page na lang po yung gamitin ninyo. Pero kung gusto po ninyo ng profile, okay lang din naman po. Depende po yun sa inyo, okay? So, sa page po kasi ay dapat talaga na masipag ka para makagain ka ng 5,000 followers. Okay? Yun lamang po at sana po nakatulong sa inyo ang video na to. Maraming salamat. See you on my next video.